Ang kamatayan, sabi ng ating mga scholar, al-mautu babun wa kullun dakhiluhu. Ang kamatayan, sabi niya, ay pinto at lahat ay papasok dyan sa pinto na yan. Dito, pwede tayong pumili. Sa pinto ka ng C R papasok, sa pinto ng kwan. Pero yung pinto ng kamatayan, la budda min dukhulihi. Kailangan mo yung pasukin para doon sa akhirah. Kaya maling-mali na sabihin ng kagaya ng sinasabi ng mga kababayan natin na mga hindi Muslim, hinatid na daw sa huling hantungan. Hindi pa huling hantungan ang libingan. Wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Dahil pagkatapos ng buhay na ito, mayroon pang barzakh. Yung barzakh na yon, it is the domain that separates us from the life of this world and the hereafter. Yun ang lugar na nagse-separate sa atin sa buhay dito sa mundo at sa kabilang buhay, yung barzakh. Wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Hanggang sa araw na sila babangunin ng Allah, nandun sila sa barzakh, mananatili. Ya imma fi ni'mah wa ya imma fil adhab. Either dalawa lang, kung sila ba ay nasa biyaya o nandun ba sila sa tinatawag na kaparusahan.